Mapagpalang umaga po sa ating lahat. So, nandito po tayo ngayon sa bukid sa likod ng aming bahay. Yan, masungit po ang panahon ngayon. At ang palay po ay naani na po siya. Naani na po nila yung palay dito. So, umuulan-ulan po ngayon. Yan, siguro medyo maayos-ayos ang ani nila. Mabuti na lang hindi dumapa yung ano, yung palay. Salamat at uh, may naani silang maayos. So ayan. Sana wag naman lumakas nang lumakas yung ano, yung ulan at saka hangin. Masungit talaga yung panahon natin ngayon. Pero pag ganitong panahon, marami pong mga ano, mga dahon-dahon na tumutubo na pwedeng makain, may ulam. Yan. Salamat po. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. At nawa wag pong masyadong malakas ang hangin at ulan. Para maraming ano, maraming makinabang na ano, na mga pananim, lalo na yung iba po na hindi pa po nag-aani ng kanilang mga palay. Yung iba po, marami pong dumapa na ano, na palay ngayon. God bless po. Salamat po sa inyong lahat. God bless.